Nakita na. So, tuguti ako magpakilaya kuman na adlaw. Ako si Bingo Matugas, anak ni kanhi Gobernador Lalo Matugas saka ni kanhi Gobernador Sol Matugas. Kongresista ako sa Distrito 1, pero dinhi ako nagdako sa Surigao City, sa Navarro Street, Surigao City, didto sab ako mag-eskwela sa Surigao City, sa San Nicolas College. So, kumbaga, taga-Distrito 2 sab ako. Dili ra ako kongresista ng Distrito 1, pero nagtubo ako dinhi sa Distrito 2. Gani, jaton 1992 hangtod sa 2009, dinhi ako pirmi sa Mainit, kay uno man, dinhi man ang gobernador man jato na panahon, si Lalo Matugas, di ba? Gobernador siya. Jato na panahon, nagtabang ako kang Papa para sa pagpamutang ng mga programa, sama sa pagsemento ng mga kadayanan. Jay gani doon sa Bubunaon, no? Bubunaon, dyan, no, na mga tagsemento ni Governor Lalo sana ni Governor Sol. Pagka 2010 to 2016, dinhi gihapon ako sa Mainit. Kay uno man, nagtabang sab ako kang Governor Sol sa mga pagpaabot ng mga programa dinhi sa lungsod ng Mainit.